Bilis dumating ang in-order ko. Para to sa laptop ko, guys. Wala kasing cover yung aking laptop. Dumating na siya kahapon. Pero ngayon ko lang siya buksan. So, papakita ko sa inyo para may idea kayo kung naghahanap kayo ng cover ng inyong laptop. And waterproof daw ito. Pero hindi ko pa siya natatry. Ito yung kanyang laki. And pwede nyo dito ilagay yung inyong mouse o kaya keyboard. Kung may extra keyboard kayo, ibulsa sa loob. So, ayan. And then, dito sa loob, para makita nyo, ganyan yung kanyang itsura. And maraming available na kulay kayong pagpipilian. So, tatry ko sa akin laptop. So, ito yung akin laptop, guys, malaki. Mas maganda malaki kaysa naman maliit. So, try natin. Tingnan nyo, nabasa kasi nilapag ko. So, ayan. So, sakto lang, guys. Ayan o. Oh. May ano pa siya, may konting allowance, pero okay lang kaysa masikip. Ganyan yung kanyang, hey guys. Meron na ako lagayan. Kasi ang nilalagyan ko lang ay backpack. And then dito, mailalagay ko na yung mouse. And ang kanyang charger pwede ko rin dito ilagay. So, ang ganda niya, guys. Kaya kung naghahanap kayo ng lagayan ng inyong laptop, try nyo to. Tsaka mura lang to. Magkano lang ang bili ko dito. Maganda yung kanyang tela.